Hindi naman pwedeng palampasin yon yung pag inaalipusta ka na. Dinidefend ko nga ibang tao eh, pag ginaganon sila, sarili ko pa kaya. Sabihan ba naman niya ako sa Rockwell Mall na you're coughing. You should leave the mall. You should stay at home. Ha? Doon yun nagsimula.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas na ng pahayag si Atty. Rowena Guanzon matapos ang nag-viral na insidente sa Rockwell Mall, kung saan kinumpirma niyang nag-file siya ng kaso na unjust vexation at grave oral defamation laban sa lalaking umalipusta sa kanya. Ayon kay Guanzon, nagsimula ang gulo nang sabihan siya na umalis ng mall dahil siya ay umuubo, bagay na labis niyang ikinahiya. Nilinaw din niyang tumaas ang kanyang blood pressure matapos ang insidente pero ito ay stabilized na.
Good morning. Thank you sa mga nag-alala sa akin. At <clears throat> nag-video lang ako ngayon, kahit short lang ito, just to assure you that I'm okay. Mataas ang blood pressure ko kagabi, pero it stabilized naman. And alam nyo naman ako, di naman ako nagagalit kung hindi talagang sukdulan yung injustice or mali, di ba? Eh, si BBM nga, di ba? <laughs> Tumayo ako doon sa cathedral at talagang nag-speech ako doon na halos walang pahinga na. Banat talaga. Eh, ito, hindi naman pwedeng palampasin yon yung pag inaalipusta ka na. Dinidefend ko nga ibang tao eh, pag ginaganon sila, sarili ko pa kaya. Sabihan ba naman niya ako sa Rockwell Mall na you're coughing. You should leave the mall. You should stay at home. Ha? Doon yun nagsimula. Saka ang dami kong kilala doon sa Rockwell Mall. Nakapaligid doon yung mga residents doon. Kilala ko yan sila. Kilala nila ako. Isa pa nga, sinabi pa siya sa akin nung pinuntahan ko siya, I'm sorry sir for the commotion. Sabi nga niya, Miss Guanzon. Gumanon pa nga eh. Ibig sabihin, Napahiya talaga ako doon sa ginawa ng taong yun. Sabihan ka ba naman, don't you have money to buy a mask? <laughs> God. Bawal pala sa kanya o kahit umubo ka lang minsan. Kahit nasa public place ka, Rockwell Mall ka. Ano yung mga tao doon, they're very courteous, ha? You say hello to each other, familiar faces. Obviously, hindi siya taga doon. Later we found out na hindi talaga sila taga doon. Kasi nung nasa police station na sila, syempre may mga ID na sila. Nagreklamo po talaga ako sa police and filed the case for unjust vexation and grave oral defamation last night. Kahit gabing-gabi na, I wasn't feeling well and I'm tired and I had no dinner. <laughs> So I ate one mushroom pie and a bottle of water. But I'm okay now. I want to just to let you know that I'm okay. I'm just resting today. Ako tomorrow out of town pa ako to give a speech to the Philippine Institute of Certified Public Accountants. And please watch my video in PGMN, Peanut Gallery Media Network, and subscribe to my YouTube, Queen of Bardagulan. Kasi yung sa YouTube ko po, I will post my full video telling you what happened. Kasi many people naman na kontra sa akin, they're taking advantage of this to malign me. <laughs> Pinapaalala ko lang po sa kumuha ng video na bawal po talaga sa batas yun, kaya pinagbabawal yun sa Rockwell Mall. You have violated my right to privacy and that is a criminal offense. Kaya sana po <clears throat> pag nakita nyo yung video ko later, maybe later this afternoon, ay mas makita nyo yung buong katotohanan and story, and you can comment and if you like to defend me in any Facebook post. Thank you very much. I'm okay. I'll just rest today. I'll stay home and rest today. I'm monitoring my blood pressure the whole day, but I'm feeling okay. Thank you. Thank you very much to all those of you who are concerned for me and supporting me and who love me. Thank you.
No, detain him now. I want him to apologize to me.
Here! If you are sick, madam, if you are sick, you don't go out to the mall. Why are you here when you are sick? Who is this man? Is your husband? Why did you marry such a stupid? Ignoramus! Mga pobre! Putang ina mo! Hindi ka nga naka-Rolex! Hindi ka nga naka-Gucci! Ako ba pinili mo? No, I want your name! Get his name! Get his name! I want
Wala pong mag-video po, wala pong mag-video.
Do you know that I can send you to jail for unjust vexation? You don't tell people that they cannot be here. That's not my No, halika dito. Tawagin mo yung chief security. This guy is telling me not to come. You can stay away if you are sick. You're the one who should be home. Tawagin mo yung chief security. I want you in the detention room tonight for unjust detention.
Samantala, ipinagtanggol naman siya ni Senator Robin Padilla sa kanyang FB post at iginiit na walang sino mang dayuhan ang may karapatang magpaalis ng Pilipino sa sariling bansa. May ubo man o wala. Binatikos din niya ang mga netizen na umano'y mas piniling i-bash si Guanzon kaysa ipagtanggol ang isang senior citizen na lumaban sa pang-aabuso. Tama bang ipagdiinan ni Senator Robin na issue ito ng pagiging dayuhan ng lalaki o dapat bang nakatuon lang ang usapin sa asal at disiplina sa pampublikong lugar?